Unang Pagbasa Pagbasa mula sa Aklat ng Deuteronomio Dagsalita si Moises sa mga tao Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain inyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Ngayon niya'y itinuturo ko sa inyo ang mga tuntunin ito upang sundin. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ito. Ang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tuntuning kasing inam ng mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon? Ngunit kaiingat kayo. Ang mga bagay na inyong nasaksihan ay huwag ninyong kalilingutan o ipagwawalang bahala habang kayo'y nabubuhay, itulunin ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong Butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga tagasyon. Iyaw mga pintuan mo ay siya ang nagihingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong Butihin ginagawang matahimik iya ang mga hangganan mo. Bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay naguhutos, agad itong natutupad. Dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Kay Jacob niya ay ang balita at pabilin. Ang tuntunit mga aral, ibinigay sa Israel ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa. Pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda, purihin ang Panginoon, purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Awit pambungad sa mabuting balita. Salita mo, Kristo mahal, Espiritong bumubuhay, nagtuturo't humaakay, sa nagnanais makamtan ang langit na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alaga, Huwag ninyong akalain na parito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Na parito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kaliit bahagi ng kautusan ay di mawawala ng bisa ang dat hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang halaga kahit sa kaliit itang bahagi nito, at magturo ng gayon sa mga tao, ay ibibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumaganap ng kautosan at nagtuturo na tuparin iyon ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.